Parameters ng bawat issue para maganda ang pagkaintindi ng ating taong bayan. Dahil hindi ho ito ordinaryong tao ang pinag-uusapan natin dito at hindi ho ito ordinaryo at mababa lang yung amount ng pinag-uusapan natin. And number three, to your question, hindi po ito officially na stand ng komite with due respect to our chairman. These are individual observations of each of our uh, com- uh, committee members.
Ano lang po yung specific timeline kung kailan natin balak tapusin yung uh, pag-iimbestiga ng committee? Parang bago ba mag-campaign period? Are you eyeing na sana uh, magkaroon na ng final committee report? Uh, ano po yung tinitingnan nating parang siguro hard deadline for, for the committee?
Sa totoo lang, nung nag-usap-usap po yung mga miyembro, may mga nag-raise po kasi ng question na ang naging uh, ugat po ng lahat ng ito ay kung hindi po natin, uh, kuma- baka makalimutan po natin, eh based dun sa uh, privilege speech ni Congressman Valeriano tsaka dun sa manifestation.